Woo! Sarap! Ito ang walang init na ride. At ka lang!
Ulit ka lang, uuwi din kami!
<laughs> Ang gamit natin ngayon ay ang ating G T gravel bike. So ito. Hindi muna tayo nag road bike ngayon kasi maulan. Madulas ang kalsada. Saka kakalinis ko lang eh. Sayang, sayang yung linis ko. Kaya ito muna, medyo matagal-tagal na natin di nagamit. I-meet ko lang si Papa Jesus dyan sa may McDonald's Dahlia. Tapos diretso na kaming taktak. Kapote Gaming! Ah, napilitan ka ba umalis? <laughs> Morning. Basa na yung medyas ko.
Kaya alam ko na eh. Magsasapatos sana ako eh. Puta, uulan naman maghapon.
Oo. Oh.
Hindi ako sasapatos.
Bahala na. Andito tayo eh. Sabi yung Marikina River, punong-puno. Dito tayo sa may Marcos Highway. Kikitain natin yung mga tropa natin, si V J at saka si Corinne. Kapag nakatsinelas ka lang habang nagbabike, wala kang pinoproblemang basang medyas. Sapatos ko tsaka medyas ko basang-basa na eh.
Pero okay lang yan, nag-enjoy naman tayo. Nga pala, last week nasa Baler kami. Kung hindi nyo pa napapanood yung video, check nyo. Magandang video yon. Kasi one shot Baler yung ginawa namin via Bongabon route. So masaya yung lakad na yun. Sana panoorin nyo. Mga kasama ko doon, as well as usual, si Papa Jesus at saka si Forever Bike Noob. Dito meeting place namin sa may Shakey's. Andito na si B J. Wala na kayo? Ha? Ay, sumalakas na naman yung ulan. Hintay pa rin namin si Corinne. Corinne, ang tagal mo. <laughs> Ah, yan na pala. <laughs> Yan si Corinne, laging late.
Hello, good morning finally! Woo! <laughs> Dito na tayo kay Daddy Siklista. Follow niyo to and subscribe.
Yan. Okay, ride out. Woo, sarap! Woo! Hina ng ulan. Sabi. Bike pa more. Woo, lakas ng ulan. Hindi na kami huminto. Diretso na. Ganun din naman, basa na tayo eh. Aligol. Baba ng ulap. Kitang-kita yung fog. Foggy. Ah.
Doon, six hundred lang, wala.
<laughs> Ayun oh. Ganda.
Pagi.
Eh, ulam pala namin si Manny Pacquiao. Manny Pacquiao oh.
Team Hardcore, thank you.
Hanap tayong kape. Dito tayo sa Agos. Si ate, oh.
Shout out kay Mister Reyes!
<laughs>
Shout out kay Master Okix, natakot sa ulan. <laughs> Hindi water.
Ride safe. Ah, sino yun? Ah, si ano? Si Clarice.
Anong advantage kapag
Okay, uwi na. Uwi na.
Walang pawis.
Uwi na. Uwi na.
Ano?
Uwi na kami.
Pwede na din mag-stop over pag naiihi ka. Yeah!
O, tara.
Kadiri.
O, game, game, game. Woo, malamig. Up! Ulan ka lang!
Ulan ka lang, uuwi din kami!
<laughs> Woo! Sarap! Ito ang walang init na ride.
Ingat kayo! Ingat kayo!
Woohoo! Ambon lang yan! So ayun, dito na namin tatapusin to. Pauwi na kami. Maraming salamat. Siyempre, kasama ko pa rin si juanlakbay at saka si D J na nagsasabing, wala lang.
Pag sumama, pag twenty ang dala.
Oh, huwag kayong sasama pag twenty dala nyo. What's up, friends?